Grabe, sobrang payat.
Ay, wait lang po. Wait lang, wait lang.
Marami nang nasagasaan dyan, ma'am. Hindi ko talaga kaya. Ang kaya ko lang na iligtas sila sa mga panganib. Mamamatay talaga sila. Pero wag sa ganoong way. May baunin sila na hindi lahat ng ang tao dito sa mundo natin ay masama.
Hi guys! Tara samahan nyo kami mag-rescue sa kalsada ng mga inabandona, minaltrato, at may baby pa na aso. At mag-share na rin ng mga blessings sa more than five hundred dogs na minsan wala nang makain talaga. At karamihan pa sa kanila may sakit at kailangan talaga ng tulong.
Yan. Sasakay tayo tricycle. Si Miss Lea. <laughs>
Marami dito stray dog, ma'am.
Marami po talaga?
Oo, mga tinatapon.
Ano po ba prefer nyo? Bigas o dog food po? Bigas, ma'am. Ah, sige.
Para ano, ma'am, para aga sila makakain.
Ah, sige po.
Ay!
Ay, wait lang po. Hi, baby! Naku, wait lang, wait lang, baby!
Mimi! Ay, sir, please! Dapat! Ano, kain, kain!
Ayan na, baby, baby!
Mimi! Mimi!
Ah, wait lang po, ah. Good. Ang galing, baby! Masasagasaan ka eh. Ang galing, ma'am.
Diyan, ma'am, ang dami dyan. Akong nakukuha, ma'am, eh.
Oo nga eh. Kasi kundi masasagasaan, ano?
Diyos ko. Marami na, marami nang nasagasaan dyan, ma'am.
Kawawa naman.
Gabing-gabi na, ma'am. Naliligo sila dyan, inaabangan yung mga tricycle na dumadaan.
Mm.
Ako yun ang inaabangan nila kasi nagpapakain ako sila fried chicken.
Oo.
Oh, masagasaan.
Kinaba oo nga po, kinabahan din ako sa inyo po.
Mm-hmm. Tapos, ma'am, yung, di ba, zigzag yung nadadaanan nyo doon?
Oo.
Mga kinsing asong nakuha ko doon, ma'am, naubos ko pa unti-unti. Sana yung mga kapatid mo dyan.
Hmm. Kilala ka niya po ano eh.
Siguro, ma'am, mga anim na beses ko nang nabigyan ng fried chicken to.
Oo. Paano po yan? May tali pa po ba kayo?
Ma'am, malapit ito sa akin.
Ay, malapit sa'yo.
Kasi na, nakukuha ko siya, pero parang butiki siya na bumabalik dito.
Babalik at babalik. Baby, let's go na.
Mirani!
Hoy.
Hindi ka na babalik kanila.
Pupi niya, may dugo na po, ano?
Nini! Halika dito, Nini! Ah, kain na, kain na. Yan.
Grabe, sobrang payat.
Ma'am, walang nagpapakain sa kanya. Pilit ko siyang inaano.
Ayan, nakadalawa na tayo today.
Hi, baby. Wait lang ha, baby.
Ayan, dalawang rescues.
Ma'am, ano to?
Tignan mo, sobrang payat.
Nini, hindi ka na babalik kanila, ha? Ako na ang mama niyo.
Lungkot ng mukha niya.
Hmm. Let's go. Bago? Kawawa. Bigyan niyo ging ano, dog food sa lata, ging.
Grabe, sobrang bilib ako kay Miss Leia. Hindi ko alam kung paano niya nagagawa lahat ng to. Sobrang mahal niya talaga lahat ng mga na-rescue niyang dogs. Kahit siya na nga lang daw yung mahirapan basta naisalba niya yung buhay ng mga aso.
Lumabas lang ako sa Facebook two thousand twenty-one.
Kasi kailangan na ng tulong po, no?
Oh, akala ko kasi ma'am ang pandemic mga two to three months lang. So marami akong pera kasi natigil yung pagkantin, dami kong pera. Sabi ko gamitin ko 'to, kaya ko siyang bawiin pagka nagbukas ulit ng kantin.
Hmm.
Sabi ko, "Hala, wala na akong pera, isang taon na hindi pa rin natapos ang COVID, parang palala pa ng palala." Kailangan talaga may isuko ako, mabuhay ko. Kasi pinanguha ko na sila, sabi nga ng iba, ano, "Isakay mo na sa truck," sabi ng mga kasama na driver ng asawa ko. Patapos ng construction, isama mo sa truck tapos ihulog mo pa isa-isa sa kalsada.
Ay, iiwan lang ulit.
So, sabi ko, maghiwalay na lang kami ng asawa ko kung susundin niya yung mga payo niyo sir, mga engineer din yung iba. 'Pag gano'n maghiwalay na lang kami. 'Pag mamamalengke ako, may nakikita ako sa palengke na tinataga ng mga matadero.
Ay, talaga ba?
Kasi 'pag 'di ba 'pag ganyan ng baboy, ang mga asong ligaw, hahatakin, ang ginagawa nila gaganyan. Nasaksihan ko talaga sa Alabang, ginaganyan nila. Sabi ko, "Hindi na ako bibili dito kung patuloy niyong gaganyanin ang hayop." Sabi ko, "Magbabago na ako ng suki."
Bibili lang sana kami ng dog food at bigas. Hindi lang talaga matik ni Miss Leia na hindi mag-rescue, lalong-lalo na sa mga nangangailangan sa kalye.
Hi, baby! Baby pa ano?
Hmm.
Parang may trauma po siya, umiiyak siya.
Oo.
Ang mahal na rin ng bigas talaga. Nako.
seventy-five kilos yan, Diyos ko.
Oo, kuya, grabe.
Wag mo abusuhin ang katawan mo.
Oo, totoo.
Sobrang nakakaawa tong puppy na to. Halata mo talagang pagod na pagod na siya at takot na takot. At ayan, finally, pati mga dog food nakabili na rin kami. Sobrang gutom na gutom tong puppy. Naubos niya talaga lahat ng yan.
Hi, baby! Sunuran sila sa nanay nila. Sila po yung mga bago?
Tsaka ang bait nila hanggang diyan lang sila.
Ito ma'am, mga ma- makikita magalis, pero na ano ko na, na gumanda na kanilang mga immune system kasi sa mga kinakain like ng mga gulay, yan, nakakain sila.
Nagagamot na.
Ang problema na lang kung paano mapaganda yung kanilang mga balat.
Tsaka sabi niyo po, ito yung mga hindi pa nakapon.
Walang kapon talaga. Kaya ang ginawa ko, bukod ang girls, bukod ang boys.
Ah.
Eh, yun yung kailangan, mapakapon.
Oo. Ah, unfair naman sa kanila, ma'am, naitago ko, magagandang aso magpakita. Isa yan talaga ang na-rescue ko. Ang mga tinapon sila sa basurahan. Pagka, pagka mag-alis na, sinabi ko sa'yo, ma'am, na doon ako bumibili ng mga pritong manok.
Ah, okay.
Kinuha ko na siya. Yan siya. Then ito naman yung hindi nilang uh, kayang makipagsabayan sa mga stray dog. Ito dito nilagay. Diyan.
Dito, boys.
Dito naman, boys. Boys. Dati, ma'am, kapal ng balakubak. Ngayon, oh. Malinis na siya. Hmm, kasi okay. Makikita mo yan sa live ko, ma'am. Ito dati dito nakatira.
Dapat yan.
So, kailangan nila ng, yan, oh. Diyan nga nakatira yung isa kong helper. Kailangan, yung may mga sugat-sugat, ma'am, na bako-bako na sa'yo na katulad nito, eh, ano, maliban na. Sana may makakita sa ano na ito na ang shelter ng Hope for Angel.
Meron 'yan.
Ma'am, kailangan talaga na maalis ang mga ganito, oh.
Meron 'yan.
Minsan kulang pa pero ginagawaan naman ng paraan na makakain sila lahat. Ang gusto ko, naalis na yung parang balakubak na pagkakapal-kapal sa balat nila. Ayan oh, makikita.
Hmm.
Yung kay Miss Nicole to eh. Ayan pa oh.
'Yan,
Yan.
May mga tira-tira pang
oo.
Umalis na, umay-may natira pa.
konti.
Mas makapal pa dyan, ma'am, ang nangyari sa aso na dinala ni Miss Nicole Cariele. Wala na akong masabi, sila na ang pinakagrabing sakit na nangyari sa aso.
Nakakawawa.
So, ikakamatay nila yung kung hindi ko sa, sila nakuha.
Hmm.
Nilagay ko doon para makikita ng may pumupunta na kailangan ko talaga ng tulong.
Hmm.
Kasi hindi ko naman kaya talaga. Mahirap na mag-ako-akuan na at itatago sila sa isang lugar. Kailangan ng aso ng, ng tulong.
Kahit yung doon na lang po sa area, no? Doon lang siguro po ilagay, ano? Sige po.
Bumili tayo ng anim na kaban ng bigas, tapos anim na sako ng dog food naman. Kasi mix yung pinapakain nila minsan eh. Minsan gumagawa sila ng lugaw. Tapos naghahalo din sila ng ulam. So baka ang gawin na lang namin, mag-iwan kami ng konting cash para pamalengke para sa mga meat. Tapos mamaya interviewin natin si Miss Leia para may mga iba pang makatulong. Kasi yung iba, hinihiwalay lang nila, hindi pa napapakapon. Tapos yung iba, galing sa dog pound. Tapos yung iba, ang daming galis. So, tinitreat pa ni Miss Leia. Ang daming kailangan ng tulong, guys. So, kung medyo may spare lang, makatulong man lang tayo kahit papano. So, kami, wala naman kaming plano mag-rescue dapat. Pero, habang papunta kami dun sa bilihan ng bigas at dog food, ayun, may mga na-rescue kami.
Nasaksihan natin paano mag-rescue, 'no?
Oo. Kala ko pa kanina ma masasagasaan yung aso tsaka si Miss Leia. Tapos, eto, may bago pang rescue ulit.
Hmm.
Las Piñas po yun.
Las Piñas?
Las Piñas pa. Wow.
Ano to, barangay, dog pound?
Bali, stray dog lang po malapit sa school. Kumbaga wala na pong may-ari.
Ah, sige.
Hi.
Bitawan na lang yan dyan. Hindi naman galing sa dog pound. Pakawalan siya dyan sa loob.
Bakit 'pag dog pound, ano pong
Medyo aggressive.
Isi-separate namin. May mga ba- virus na dala.
Ah, okay.
Ah, okey, okey.
Kasi yung dog pound, hindi naman nagsasanitize yan, ma'am.
Health reasons,
Ah, okay.
Tapos, oo, da- lagay lang ng lagay.
lagay lang ng lagay.
Pagka nilagay doon ang aso, pagka nailabas na, mamamatay lang sila na hindi mo ititreatment.
Oh my.
Ah.
Papasok ka naman eh, hindi na. Yun ang oo.
Hey, baby.
Pakabait niya, ma'am.
Oh, bait nga eh.
Hindi ko nga ito na-update eh. Sobrang grabe ng galis nito, ma'am.
Lalabas na lang.
Nung nari nakuha ko to, ma'am, ganito mas grabe pa dyan ang pagkasariwa, ma'am.
Ah, kasi pag hinawakan mo, dry eh, no?
Oh.
Yay, fresh na. Presko, init kaya ng panahon.
Yan, Sir Rosa.
Presko, ginhawa ka ngayon, Rosa.
Enjoy din siya, eh. <chuckles>
One, two, three, lagay kayo dyan!
Miss Lea, kailan po kayo nag-start dito sa animal shelter po ninyo?
Ano, two thousand sixteen.
Ah, okay po. Pero ilan po lang yung na-rescue po niyo nun?
Nung two thousand sixteen, isa lang.
Ah, okay. Tapos dumami na lang po. Ngayon, ilan po ba yung total niyo na?
five hundred twelve.
five hundred twelve, grabe. So, paano po kayo nakaka... sa everyday na kailangan nilang pagkain, vitamins? Paano po yun?
Ah, nagpo-post ako ng nagpo-post, tapos minsan may nag-P P M sa akin, then collection ko sa GCash, mga minsan one eight, two five.
Eh di, minsan may mga araw po ba na hindi sila nakakakain o natatawid naman, nakakaraos, everyday nakakakain naman sila?
Mm. Naitatawid din, pero meron talaga sa isang buwan mga isa, dalawang araw na ang hirap. Tapos ang ginagawa ko, tinatawagan ko yung mister ko.
Ah, kasi si sir po nagtatrabaho pa po.
Mm, may trabaho.
Saan po ba nagtatrabaho si sir?
Ah, sa ngayon ang kontrata niya na project sa Pasig.
Okay, kasi si sir po may sweldo pa siyang tinatanggap.
Mm.
Before po ba kayo nagre-rescue, ano pong dating ginagawa niyo?
Nagkakantin ako sa lahat ng mga project ng mister ko, nagkakantin, mm, luto.
Luto-luto. Okay. Tapos na hanggang napag-decide niyo na focus na kayo dito sa pagre-rescue.
Mm, kasi hindi ko na sila, nang dumami na, hindi ko na sila pwedeng iwanan kasi hindi naman makapagsabi yan eh, na hindi ako napakain, hindi ako na
Opo. Oo. Baka gusto niyo pong imbitahan yung mga tao, mga bukal naman po sa loob nilang mag-share ng blessing nila, may mga sobra sila, para po sa mga babies or yung mga kailangan na vitamins ng iba. Kasi kailangan po ng treatment ng iba, no?
Mm. So, yun nga ma'am, ah, swerte ng shelter ko talaga na isa ako sa napuntahan mo. Ah, sa totoo lang nangangailangan ng mga rescue dogs ko ng, ano ba yan? Ang kailangan nila ng medical attention. Kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kakayanin. Ang kaya ko lang na iligtas sila sa mga panganib, sa mga papatayin na sila, ipitiis na sila ngayong araw. Tapos yung masasagasaan na sila sa kalye, ipapakuha na sila sa dog pound, nilalagay sila sa sako, at dadalhin sa magkakatay. Yun lang kaya ko, isurvive sila na mamamatay talaga sila. Pero wag sa ganoong way na saktan sila, paluin, tapos tuturukan na para mamatay, kakatayin, masagasaan. Hindi naman sa ganoon. Okay lang na mamatay sila na may baunin sila na hindi lahat ng ang tao dito sa mundo natin ay masama. Inalagaan din ako doon. Sabihin ng gano'n.
Tama po.
Ng tulong.
May trauma pa siya. Ayun, no, parang ngayon lang siya nakapagpahinga.
Mm, ito.
Kasi parang ang layo na ng ginaygay niya kanina.
Mm. Mm, may bukol pa siya dito, oh. Tapos parang namaltrato itong Puppy na ito eh, parang pinalo.
Oo, ang laki, ang laki.
Ayan, ang laki ng bukol. Mm.
Ilang buwan po yan, tansya niyo?
Two months.
Two months.
Ang baby pa, para ganyanin ano?
Grabe.
Mm.
Ang baby para masaktan naman.
Mm. Gutom na gutom, naubos na yung binigay kong pagkain.
Gutom, naubos niya yung food.
Magkano po yung gastusin niya dito? Isang araw?
Sa isang araw, pagka rice kami, like lugaw, four sack na top bread. Pagka halimbawa wala kami rice, wala kami ulam, wala kami gulay, ang ginagawa ko, yung binili natin na special dog food, yun, favorite nila.
Mhm. Favorite nila yan.
Yun ang binibili ko, sold na sila doon. O, anim na sako.
Eh, paano po yung like kuryente, tubig, sweldo ng mga tao? Siyempre may staff ka, di ba?
Opo.
Ay, yung sweldo ng mga tao, sagot ng mister ko.
Ang bait naman ni sir.
Ah, wow. Ang bait naman po ng mister niyo, ha?
Opo, opo. Kaya walang bas sa akin sa pagdating sa pera, pagdating sa pasweldo sa mga helper ko. Malaki mag yung sweldo nila, ma'am. Kasi mister ko ang nag-aano niya, nagpupundo para sa sweldo nila. Tapos yung kuryente naman at saka tubig, nakapost nga eh. Hindi, hindi na pa, hindi pa nabayaran. <chuckles> Uulit-ulitin ko lang ng uulit-ulitin na final na talaga na ganito, ganyan. So, hindi naman ako pinapabayaan din ng mga followers ko. Kung wala sila, wala ring five hundred twelve na dogs. Kasi siyempre, magdadagdag pa ba ako eh, dalawa, isa, dalawa, tatlong araw na walang pagkain.
Oo.
So parang kahibangan na yun.
Oo.
Hindi na ako magdadagdag. So, bigla na lang silang nagsisending. Sa tulong niya.
Opo, opo.
Opo, lagi naman may paraan yan si...
Mm. Na, nagugulat ka talaga. Sabi ko, may Diyos talaga.
Swerte rin po nila na merong kagaya niyo na magbibigay sa kanila ng pangalawang chance na mabubuhay pa, no?
Mm. Mm.
Kaysa nasa kalye. Ma'am, baka gusto niyo silang imbitahan. Kabisado niyo po ba yung GCash niyo? Paano sila makakapag-donate sa mga gusto mag-share ng blessing nila?
Ah, sa gustong tumulong para sa mga rescue dogs ko, pwede po kayong pumunta dito or magpadala sa zero zero sixty-three M.
Sige.
Rojas Road, Sitio Abuyod, Angel Tapales Farm, Barangay San Jose, Antipolo. Sa mga small amount naman, zero nine seven seven, six four seven, eight five eight three. Small amount, malaki din pag nabuo.
Opo, opo. Malaking bagay po.
Opo, ma'am.
Maraming salamat po, Miss Lea.
Mm, thank you din, ma'am, sir. Thank you talaga. God bless.
Salamat po. Ah, madam, uwi na po kami. Kasi naulan na po.
Sige, ma'am. Ingat po kayo, sir.
Ito po, konting ano.
Ito po, extra para may panggastos.
Ala, thank you. Hindi namin tatanggihan po.
Opo, pang mga meat nila.
<laughs>
Kasi di ba hindi po tayo nakabili sa palengke.
Opo, ma'am. Opo, ibibili ko, ah, bukas ko na sila ibili, ma'am.
Wala.
I-ano ko kayo, ma'am, itag.
Huwag po kayo mag-alala. Lagi po kaming mag-aano sa inyo.
Opo. Ma'am, salamat talaga, ma'am, ha.
Sige.
Sir, thank you sa oras po.
Sige po. Thank you rin po sa pag, ano, pag uh, asikaso sa amin.
Ma'am Lea, una na po kami bago kami ma...
Sige, Ma'am Lane. Thank you talaga, Ma'am
Maulanan.
Wala na.
Lane, ha. God bless.
Sige po.
Ingat po kayo.
Babang po.
Uy, Ma'am Lane, ang laki talaga ng tulong.
Ingat din po. Chat na lang po tayo.
Huwag kayong mag-alala, meron pa yan.
Sige po, Miss Lea.
Thank you talaga, sir, ha. Mm, thank you.
<laughs>
<laughs> God bless.
Bye-bye!